Okay, mga ka-geniuses, wag muna tayo sa Venture. Mag-aral tayo. Ano kung nagkaroon ka ng copyright claim? Solve natin. Punta tayo sa YouTube, yan. Tapos, open natin yung ating channel. Ayan, oh. Your channel. Click yan. Yan. Pag nasa doon ka na, i-click mo yung manage videos para makita mo yung mga restrictions kung meron kang copyright claim. Ayan. Hintayin natin sandali. Ayan. Makita nyo sa may restrictions, ayun o. None, none, none. Oh, <laughs> checking count. Check ko lang kasi yun. Oh, hanap tayo. Meron kasi ako isang copyright claim. Ayan o. Kita nyo yan, copyright claim. Oh, see? Para makita nyo yan, i-click nyo yung see details. Ayan o. Yun. Ito na yung copyright claim mo. Makikita mo dyan kung saan ka na-copyright. Usually sa music. <clears throat> Ayan mo, sa copyright claim, ang mangyayari, your <laughs> video cannot be monetized. Pero hindi naman siya affected yung channel mo kasi hindi naman siya copyright strike. Copyright claim lang siya. So, punta ka sa select action. So, paano i-solve yan? Punta ka sa select action. Meron kang tatlong option. Trim out segment, replace song, or mute song. Meron pang isa pa, yung dispute. Kung gusto mong i-dispute yung claim. Pero, ang issue natin dito, eh, wag yun sa dispute. Paano natin siya aayusin? So, meron kang tatlong option. Yung putulin mo, i-trim mo siya, i-replace song, sa mute song. Yung mute song, baka mangyari sa inyo yung nangyari sa akin. Ginawa ko yan noon. Panoorin nyo to.
Mga bidang snake eels para manghunting ng kanilang pagkain.
Oh, so, kung napansin nyo, nawala, oh. Nawala pati na-mute, pati yung salita ko, na-mute talaga siya. So, oh, wala talaga. Totally mute. Hindi lang yung song ang na-mute. So, hindi yan ang option natin. Ang pinaka maganda para sa akin is to replace the song. Palitan na lang natin yung kanta. Pag click nyo yun, dadaling kayo dito. Yan, maraming options kang pagpipilian para sa ipapalit mong kanta. Dito, okay na to, mga to. Ayan, oh. You can use this audio track in your videos, including the videos that you monetize. No attribution is required. So, ayun. Pwede natin siyang gamitin pamalit. Pero marami namang ano, marami namang pwedeng pagpiliang kanta. So, makinig tayo. Dito, i-click nyo yung button na yan para mapakinggan nyo kung ano yung mga tugtog.
Hindi, ano, hanap tayo. <laughs> Hanap tayo.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like
Ayan.
I can feel the blood creeping up from the heat. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go.
So, dito talaga makakapili ka na ng kantang gusto mo.
Even when there's no hope, you can still go.
Safe yan, pangmadalian na to. Oh, halimbawa, dali, halimbawa may nakita ka.
Then it's your chance to be Hey kid, don't ever let them.
Hanap tayo, yung maganda naman. So, halimbawa may nakita ka na. So, ayan, oh, i-click mo yung ad na yan. Pag click mo yung ad, doon lalabas yung blue. Ang problema, masyado siyang maiksi, oh. Hindi niya kayang sakupin lahat. So, hanap tayo ng mahaba-haba. Yung, ayan. Ito. Ito, ayan. Yan, sige. O, ayan na. Click natin yan. So, makita mo siya dyan. Ayan, o, sakto na yung haba niya. So, i-delete natin to. Right click. And then, pag ni-right click mo, and then remove. Ayan. O, so, sakto na. So, yan. I-replace na lang natin. I-click mo yung save. O, ready to replace song. Ayan na. Save natin. This process will take a while. So, ayan. So, pag sinave mo yon, ang mangyayari dyan, ipaprocess niya. Ipaprocess niya yon. So, hintay-hintay lang tayo. Ayan, makita nyo, nag-iba na. Hindi na siya copyright claim. Ang nangyari na, checking one found. Ayan, hintay lang. Tsaka mababasa nyo dyan, ayan, sabi oh, SD processing. Ayan, meron siyang SD processing. Ibig sabihin, pinaprocess na yung action na ginawa mo. Hintay-hintay lang. So, nakasunod na yung checking one found. Tapos, after some time, mapapalitan yan. Magiging none. Ayan o, naging ano na siya, oh, none. O, di ba? Pag none na, oh, so, wala na yung copyright claim. Tapos na, solve na yung problema. Ang gagawin na lang natin ngayon ay tignan natin. Subukan natin i-check.
So, wala na yung restriction natin. <clears throat> Punta tayo sa video. Ayan. So, ayan o. I-play natin yung video. Check natin kung ano nangyari. Oh, di ba? O, kaysa naman putulin mo yan. Oh, kaysa naman i-mute mo, di ba? Yes. So, ayan na. Ganyan yung nangyari. Solve na siya. Meron ng sound. So, yun po. Maraming maraming salamat po. Sana nakatulong ako. Sana rin po ay huwag kalimutang i-click yung subscribe button natin. Pa yung bell kung gusto niyo. Paki-like na rin po sana. Para po sa mas marami pang makabuluhang video. Bye-bye!